So yan mga welder. Uh, tayo mapupuntahan pala tayo. Punta tayo sa bayan. Kasama uli natin si Missus Ka-Welder, no. Natapos na tayo mag-alay ng tricycle at bibilhin din ako mga materyales. Naligo pala tayo, mukhang hindi mo tayo nagsuklay. Ayan o. Yun. Ah. So gamit natin ulit itong tricycle natin. Pupunta tayo, bibili tayo ng materyales pambubong doon sa isang ginagawa natin, and then magagawa tayo ng sidecar. Gagawa tayo ulit ng sidecar, isang back to back, and then may re-referin tayo na apatan, tinatawag na dibuntot, yun, stainless. Meron tayong stainless dito. By the way, uh, mga Monday, magsisimula na po tayo magawa ng sidecar na back to back at saka uh, repair, no? Yun na po yung ating gagawin. At uh, para matapos na. So, medyo masakit yung mata natin nakapunta ng kaunti kasi ito, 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 parang nano kanina ay naligo tayo agad, no? Kaya medyo namula. So yun, alright. Ipitin natin ito mamaya dito para habang nagda-drive tayo. Yan, dyan sa unahan. Lagyan natin dyan, oh. Yan. So weird. Yan. Dati pa yung sticker na yun, galing pa yung kay Lanlan Kulob, no? Binigay niya sa atin dati. Yan. Ang init ngayon, tanghaling tapat, oh. Ang init. Grabe. Yan. Yung mga mangga pala ngayon, may mga bulaklak na yung mga mangga. Yun. So, yun, alright. Yan. So, yun. Magpapalabada pala tayo. <laughs> Kasi ano to, mga damit ng mga bata. Kay Missus Ka-Welder din. Para mabilis. Para ito yun.
Hindi ako makapaglaba kasi may sugat ang kamay ko.
Oo nga, nasugatan. So, yan. Sa akin.
Sugat ang kamay ko kaya hindi ko malabhan.
Dito ka na ba? Akas ka na lang sa akin.
<laughs> Ang init.
Init nga.
Grabe. Oh.
Mainit ang panahon.
Wow. Summer na po dito.
Yan.
Ayan.
Alright, bumabiyahe tayo.
<laughs> Aking payo.
Ang payong niya ay bumaliktad. Yan, oh.
<laughs>
Masisira. Nabali. Ha? Sira.
Then, okay na.
Uy! So, yun, mga welder na. Yan. Alright.
Diba?
Ha? Ano ito? Magsalita, pwede ka naman magsalita dyan.
Ha? Balik na rin.
Saan muna tayo? Sa laundry?
Grabe, ngingin ng motor, no? So yun mga welder, ano? At uh, tayo na lang kami, pupunta kami sa laundry. Bumabiyahe kami, medyo mainit, kaya kailangan ng, ano, ng mag-drive muna, focus. Ayun, dumating na kami mga welder at yan. Eh, pa-laundry na yan. Yan, kung magkano ngayon yung pa-laundry. Patayin muna natin. So, yun.
two twenty-five to ma'am. Kasama na si Ken.
Magkano? Kailan nyo makukuha?
Mamaya mapakuha. Mamaya daw.
Ah, sige.
Mamaya na po ba mo?
Yan. Babayaran na natin. So, yun mga welder, na bayaran na namin. Ilang kilo ba lahat yan?
Seven.
So, seven kilos, two hundred twenty-five, no? So, yun. At iwan na namin yung ano, babalikan na lang po namin mamaya. Ayan. So, yun. Tayo. Uwi na tayo. Saan tayo? Papalengke na.
Aray ko. Oo.
Palengke kami. So, buhayin muna natin. Ito yung susian natin. Dapat pala, dinala natin yung upuan doon.
Hmm, ano yung payo?
So, may payong, mainit.
Hawakan ko na lang.
Kapakainit kasi. Ayun, alis na tayo.
Okay.
Ah, ayan. Marami dumadaan na sasakyan, kaya tayo ay mag-iingat. Baka tayo ma-aksidente. Alright. Patawid na tayo. So, yun, mga welder, no? Biyahe na tayo. Papunta ng palengke. Mamimili kami ni Missus Welder ng... Ano ba bibili natin?
Ah, uh, may bibilhin ka.
Ah...
Bibili ako medyas pala yung mga bata.
Uh, ano sa palengke?
Oo. Gawa na, hindi ko alam kung bakit nauubos yung mga medyas. <laughs> Ayan, bumaliktad naman yung payong. Kaya wait. No! Yeah. Teka lang.
Sisira lang yung payong mo.
Nabali.
Masisira. Sira na.
Nabali.
Nasaan? So, sayang yung payong.
Nagiging kaya.
Kawawa. Yeah. Alright. Babiyahe muna tayo. Papunta doon sa palengke. So, yun. Dapat mga welder, pupunta kami ng ano, ng palengke. So, minadaanan sa inyo siguro na. Okay, okay yun. Bumanat na ng okay, okay.
Mga pantalon, no, pantrabaho. Uh, para dun sa shop, pantrabaho. Uh, para magamit. Uh, kasi, maganda nakapantalon pag nagwe-welding. Alright. Dahil, hindi ka masyado matatalsikan ng mga grinder, hindi ka masyado mapapaso. So, yun po, no. At, yan. Nabot na naman kami dito ng tanghali, pero magagawa kami mga welder ng ano, ng bubong. Bibili din kami nga pa ng upholstery. Yung nasabi ko kanina. Bubong. Bubong ng tricycle para sa ganito. Alright. So tayo, nakabili tayo ng pantalon, isa, seventy-five pesos. Yan o, pantrabaho natin. Ah, hindi pala pantalon, shorts. Shorts to eh. Eh, yan o. Yan. Trabaho. Para ano, shorts. Kasi halagang seventy-five pesos. Okay, okay. Yan, yan yung tatak. Oh, tama-tama. Best nineteen eighty-nine. New style. Oh, ha? Kapanahonan ko to nung ipinanganak ako, nineteen eighty-nine. Uh, timing. Alright. Saktong-sakto pa. Tapos anong size ba nito? Uy, size. Anong size mo? Size. Wala na, burado na. Burado na yung size. Uh, nineteen eighty-nine. Para sa atin to. Mister Welder, wala pa napipili. Ako nga nakabili na ako ng isa. Ang trabaho natin, yan o. Ngayong week, nakabili naman tayo ng pantalon, ah, ng short. Pants. Yan o. Pwede na yan. Lagyan na natin sa plastic. At ikot pa tayo sa palengke. Yan mga welder, ano, bibili tayo ng materyales para sa bubong. At, yan o. Bakit may nakalagay na no parking at this side? Bawal pa rin pumarada daw. Gilid. Aba. Bibili lahat. So, bibili tayo ng ano. Ha? Uwa, bubong. Ayun. Eh, bibili kami ng goma. Saka bubong. Walang goma. Walang goma. Ano na lang. Binil. May binil ba na tahi? Sanay pa. May sanay pang binil. Wala. Tahi.
Ilan?
Isa. Tsaka binil. Isa din. Na pambubong. <clears throat> Dito, dito pala tayo bumibili ng ano.
Ng ganito. Pansanepa. Tsaka binil.
Ano ba?
Taiwan.
Anong kulay Taiwan mo?
Itim lang din.
Ilan?
Isa.
Tig-isa.
Ah, dito tayo bumibili kina kuya ng mga pang ano sa tricycle na. Meron man tayong panali, hindi tayo bibili.
But,
Ayan, oh. Magkano nga kuya ang binil?
one fifty.
one fifty. Ang Taiwan, ang Taiwan, one hundred, no? So, para mabubunga na natin yung isa natin ginagawa doon tricycle. So may bubuin pa tayong dalawang tricycle sa susunod na yun. Pag nangyari na yung bakal. Na. Aluminum pala.
Anong aluminum mo? Three fourth?
Oo.
Ilan?
Hindi, ano na lang, maliit. Maliit na lang pala. Isa lang. Tapos, foam. May foam pa ba? Ay, may foam pa pala ako doon. Wag na. Yung pink na binili ko nung nakaraan. Meron pa tayong binili na kulay pink. Yan na lang muna. Ang goma ang wala, tatanggalin na lang natin yung sa mga luma doon. Meron tayong mga luma doon. Hihimay na lang natin yung ano, yung mga staple. Ayan. Alright. Dito yan, oh. May mga mabibili kayo kung ano-ano dito sa Park Upholstery. Lahat. Foam. Mga banig. Mga banig. <laughs> Ito banig to eh. Ayan. Magkano kuya lahat ang akin? Yan. Meron pa naman tayong Shotax. Marami pa.
Foam.
Meron pa. Yung kulay pink na binili ko. May tira pa. <coughs> Oh, lagyan natin dito. Ayan. Basta dito natin lalagay ito. Ayun. Doon. Ah. Magkano lahat? Ha? five fifty. Babayaran natin kina kuya. five fifty. Oh. Oh, one thousand yung binayad natin. Kuha na lang natin yung sukli. five fifty. Oh, so meron pa tayong kikitain nine hundred fifty doon sa ating gagawin bubong. Sana matapos na natin para ma... Wala, pare. Si Miss Welder nandoon. Sa ukay-ukay. So, yan. Alright. At nabili na natin. So, mamaya na lang pagdating sa bahay. So, nakuha na natin ang sukli, mga ka-welder. Salamat pala kay kuya. Yeah. Dito tayo lagi bumibili.
thank you mga boss. Mm, thank you.
Yan. Alright. Ayos na tayo.
Ha? Mahal to. GoPro to eh. Yan. Alright. Tayo ay sisibat na, sisibat na. Mainit. Yan. So, yun mga welder, nakapamili pa rin kami ni Missus Kawelder. Oh. Pagkain ng mga bata para sa isang linggo. Ganyan din, pagkain din namin. Oh. So siya, pupunta naman siya sa Manila para magtrabaho. Bili kami mga gani-ganito. Sari-sari. Yan. Patalian lang natin para hindi manabog. Mantika, mga juice, para sa mga bata. Bumili kami ng mango. Yan oh, mangga. one twenty ang kilo. Yan. Ito, patali natin lahat yan. Yung mga plastic, ang daming plastic oh. Bumili kami. Tosino. Sibuyas, kamatis, mga gulay. <laughs> Gulay. Gulay. No, so pang ano yan, pang one week. No, kasi pagbalik ulit ni Missus Kawelder, kasi last week na malengke kami. So yun. Ito naman ay para sa this coming week. Oh, ayan. Yun ang aming maintenance <laughs> ng pagkain. So, oh, konti lang yan. Oh, may itlog pala. Basta ko na lang inano. May itlog pala doon. Sasabit natin itong may itlog. Ayan. Baka mamaya durog-durog na yung itlog. Aray ko. Sana wag matapon. Yan. Alright. May butas na yung flooring natin. So, yun o. Si Miss Welder may bibilhin pa daw. Salamin. No, reading glass ata. At napakainit. Wala pa din tayong bubong ng sidecar. Aray ko. Sumabit tayo. So, yun. Tayo ay uuwi na rin, no? Uh, pupunta na lang natin siya doon sa kabila. Yan. Tulak natin. Oh. Baka sumabit. Yan. Dahan-dahan. Dahan-dahan bigla. Oops. Tulak natin to. Tricycle natin. Yan. Napakainit. Yan.
Oh, buka na, buka na! Sakay ka ba, kuya? Sakay ka. Tagaytay ka. Tara. Magkano ba binabayad mo doon? singkwenta. Tara. Balik ka na yon. Ha? So yun, uwi na tayo mga welder. Nandito na si Missus K-Welder, ang aking kasama pamamalengke.
Ay.
Tuwing linggo namamalengke kami.
Yes.
Yan.
Bigla ng pang-painting canvas.
Oo nga. So, napakainit po ngayon, grabe. Sobrang init.
Sayang, hindi natin nailabas yung isda, ano?
Oo, oh, sobrang init. So kami ay babiyahe na pauwi ng Bukana. So, yan o, oh, mapapansin nyo. Yan. <clears throat> Ako na nga hawak. Kasi pag, pag ikaw humawak, di ka naman nagsasalita. Para kang pipi. Kailangan, pag hawak mo yung camera, lagi kang active. No? Patuloy tayong nagbablog, no? Ang dami kami. Oh, ayan. Alam mo naman, no? Eh, magka, mag, ano na, mag-aalas singko na, ah, alas kwatro. Bilis ng oras. So, yun, mga welder, no? Nandito na kami sa malapit ng Barangay Bukana. Ito yung sementeryo. Wow. Biglang may huminto. Wow. Diyan kami pumupunta sa may palayan dyan. Doon kami nagde-date. Yun, oh, doon, doon. So, yun, alright. Hanggang dito na lang muna, ka-welder. At uh, shout out sa ating mga viewers dyan. Kaya na ilang-ilang, kay Paring J R D Guzman, kay Kuya Marvin, shout out. Kay Kuya Mickey. At sa lahat ng yun, Team Kabadis, Planet Sober, Sir Wally Orteza, shout out. Yan, pupunta kami dito pala. Alright.